Hello, hello everyone! Hello Team BNG Char. Ayan. Tara na at tayo mag-change to coins sa ating Poppo. Ayan, di ba mga karamihan tayo, pag nag-change to coins tayo, pag mga member yan, 90,000 lang ang nakukuha natin sa 100K pag nag-change to coins tayo. Sana maintindihan nyo ang Tagalog ko, ha? Ayan. Di ba, pag nag-exchange points for coins tayo, punta tayo dito. Di ba, yan ang nakukuha natin, 90,000 versus sa 100,000, o di ba? Tapos yan, pag i-ano natin yung 7573, 90,000 lang ang bumabalik sa atin. Pero ituturo ko kung paano kukunin yung 99,000 at 1K lang ang kukunin ni Poppo. Ay, may babawas pala. Char. Ayan, sige, let's go. Tara na. Mag-back tayo. Tara sa ating main. Ayan, di ba nandito ang top up at saka nandito ang withdraw. Ayan, punta muna tayo sa top up. Ayan, start na tayo. Start na natin. Wait lang at mahina ang signal. Ayan, di ba nandito tayo ngayon sa top up? Ayan, makikita nyo yung USDT. Ayan, ipindot nyo yung USDT. Ayan, USDT. At saka may magpapakita dito na contract address. Ayan, at saka may copy dito. Ika-copy link nyo lang po yan. Ayan, and then, nakaka-copy na. And then, cancel. At punta na tayo sa withdraw. Ayan, magpunta tayo sa withdraw. Ayan, kasi na-bind ko na kasi ito. Kaya, ayan, meron na dito. Or, makikita nyo yung ito, oh, yung ipipindot nyo yan. Tapos, di ba, may makikita kayong, bakit lumalabo ang ating camera? Action! Ayan. May makikita kayong USDT at saka TRC20. Ayan, i-ano nyo yan. Dito nyo i-modify yung naka-copy link kasi naka-copy link ko na yun. Dito nyo, ito, di ba, yung contract address. Ayan, naka-copy link ko na kasi. Oh, example, yan, di ba, nawala na, no? I-copy link yan. I-paste nyo yung kinuha nyo doon sa may top up. At saka, isasubmit nyo yan. Submit. Submit. Ayan na, di ba? Tapos, bind successful. Sabi niya doon. And then, pag mag-withdraw na kayo, ganito na ang makikita nyo. Tapos, punta tayo, huwag kayong pupunta sa exchange points for coins kasi yan ang babalik, ang pupunta, ang ano, kaya punta kayo dito sa withdraw now.
Ayan, di ba may 10.36 yan? Yung points ko. Yan ang mai-withdraw ngayon. At saka 1,000 lang ang ibabawas ni Lolo, ni Poppo pala. Ayan, sana maintindihan niyo. Oh my gosh, ang hirap pala mag-explain. Ayan, i-confirm mo yan. Confirm. Ayan, success! O, di ba? Tapos, maghintay ka ng 1 minute or 1 minute or 2 minutes or ewan ko kung ilang minutos. Ayan, tapos magka-cancel ka. Tapos, yun. Di ba nabawasan na yung ano mo doon, yung points mo. Ayan, hintayin natin yung 102. Ayan, tingnan natin mamaya. Maghintay tayo ng ano, ng isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, ganun, di ba? Hanggang 100 ata. Okay. Tapos makikita nyo na dito. Oh my God! Bakit? Bakit? Bakit ganon? Wait lang! Ayun. Nag-off pala yun eh. Tapos, di ba na-withdraw nyo na? Ayun. Magme-message si Poppo sa'yo. Tapos ito, oh. Ayan. Nakikita nyo? Nakikita nyo yan? You have initiated the withdrawal request and system is reviving it. Kung na reviewing it pala, hindi revive. Ayan. Reviewing. Ayun, nire-review ni Poppo daw. Kaya maghintay-hintay tayo ng konting minuto. Okay, balik tayo mamaya. Yan, cancel muna natin yan. At saka hintayin natin ng ilang minuto. Ah, yun na, meron na pala, oh. Ayan, oh, di ba meron na? Ito, oh, di ba? Ayan na. Your withdrawal has been issued. Please check whether the funds have arrived in your account and the payment will be automatically after 2 hours. Pero meron na, dumating na. Kaya i-check natin ito. Congratulations, your top up have been received. O, yun, di ba? Congratulations, your top up has been received. O, yun, di ba? I-check natin yung tinap up natin. Ay, sana? Bakit? Bakit, bakiro? O, di ba? 101, 1,000 lang po ang nabawas dyan sa 90,000. Instead ng 90,000, 99 ang babalik sa iyo. Kung sana maintindihan nyo, guys. Ayan. Mag-comment lang sa ano kung hindi nyo naintindihan at mag ano ulit tayo, mag ano tayo, ganun ganun basta. Okay, thank you everyone. Oh. Okay, maglaro na. Bye-bye.